Anong buwan ang tagpalaka dito?
Hindi ko po alam. Pag bukid po.
Ah, ganun. Ilang oras yung hinuli yan?
Dalawa lang po.
2 oras? Eh, puno yung ano, yung planggana.
Po yan kanina.
Ano, yung dinadakma nyo lang? Ah, dakma lang. Ayun na, nakatakas na. Totoo ba yung palaka nakakakulugo? Ha?
Hindi po yun.
Ha? Hindi pa naman nakakulugo.
Hindi po totoo yun.
<laughs> Sabi, pag naihi ka pala sa titi niya, no? Puro kulugo na. <laughs> Bonus yun, ano? <laughs> Yan. Sabi mo, may ihi ka na sa titi. <laughs> O, tsaka. Frog. Oh, touch the frog. Touch. Touch. Oh, touch the frog. Touch. Oh, you can touch it. Oh, touch. Oh, ayos. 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 Frog. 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 Oh, frog. Yan, oh.